For to this video <laughs> Magmumukbangers tayo guys Ayoko ng mga nakaglabs ako Gusto ko ano uh, Kakain kami ni mother ng alimango Ayan lalaki ng alimanggu Anong gusto mo na rin alimanggu? Kasi tayo tayong alimango na may bakla May babae, may lalaki Anong gusto mo? Kasi may tatlong alimango akong binili Dige na na, didi na lahat Lingkuran gad. Lingkuran gad. Kain iyo luto o. Oh. Dito ila do Kakain kami si Ma. Ano gusto mong alimang mother? ah uh, bakla? Wala nang kuram, wala mm -hmm. nang ano, yung mga ang tawag dito. Lalaki no. at saka Ay ano yung binabae. Ang alimang kasi guys, para sa hindi nakakaalam, may tatlong klase. Babae, lalaki at saka bakla. So, kain kami ni mother. At saka kami ni mother, yung bakla na lang sa'yo. Ayan, sa'yo yung bakla. Hindi, oh, ko ako. O, hati kayo dyan. Ah, gusto ko pa kakamay. kami ni mother bibira naman din kami mag sama-sama't pagkain siguro bang sabisihan ako iyan na eh may mandal emu autumn atara de kain tayo kain na mother mag-send-off na cross muna kami kasi ganun talaga pag kumakain kami sa probinsya pa para ayan laki naman ng ano aligi. ay nang ano sarap ako. Mm. maraming din kaming ulam na bukod sa alimango isda ayan. preto tapos maraming din kaming munggo ang dami natin pagkain kain tayo guys. shout out sa mga viewers natin kain natin nagkawin ano yung sila bukas naman ulit po kayo naulo pa silang kuma oh. hindi diyan ako

Ang liliit natin. Mm -hmm. Shout out ka naman sa viewers natin. Shout out ka may. Kain tayo guys. Kain di kito na wala. Sector natin. Pinakain ko si Mario ng alimango. Para. Okay ka ba sa sa probinsya kasi ang alimango namin doon. Maliliit. Maliliit, no? Native. Native doon mga kagang. Kagang ito. Hindi mo niya ito. Diri ka, di hinuang ko ikaw. Hindi, di hinuang. Masarap din yung munggo, gulay. Kumain na ba kayo guys? Saan tayo? yeah, masarap ang crab Pero ano Mahal na ang crabs ngayon Bihira lang kami nito tumikim kasi Medyo mahal Naka high blood yung price niya Ang kaon lang. Masigit ang kaon. Ang kaon ninyo kayo. Dara mo doon.

Good evening sa lahat ng viewers. O, oh, tagalas Nabas, na bas na nanonood ngayon, chat out mo. Tagalas um, na ito? Mm, iba. Chat out sa mga tagalas na Maupay nga gab eh. Maupay nga gab eh. sa iyo matanang tagalas na basurul. Maupay gab e. Eh. Luto o. Lagi dito ay tagalas na basurul. Tagalas na Sino? Yeah. Sino? Oh. Okay. Kansulay umaga. Sarap. Sarap. Pwede ka kumain alimango. May gulay lang sa'yo. Ayun. No. Hindi, Na, Kumain ka na din pilang. Kanina nga, liwat, pasayo, uh, kaya sira. <laughs> Mabubusaw. Kuani mingsira, kanina, di ba? Tipo na hmm. nah. naman lalaki. Pasay. Hmm. Tama na. Mamaya, sinipang pinakaroon na. Hindi nga sa kumakain daw sa kinis kayo na high, high blood, blood ko na siya. Na high blood ka? Mm hmm. to this black town. Salamat. Kaya naman, high blood mangkam, ako anime. Not, si mana ila, high blood, si mana high blood. I, bawasan yung mga dugo niyo, ibigay mo sa akin kasi kulang ako. Ang <laughs> so, pwede na <daw> lang. Ngayon si Warren. Punta ng ano, bibili doon ng damit. Paklaran. Mabay ko, <laughs> hindi man eh. Lalang ko. Na okay. Pram kalambalago na hilo. Marta Iling, thank you. Sabi ko malaming aligan ibigay mo, Chitay, eh, wala naman pamahal pa naman dito. Sobrang inin. kasi, ano doon ha. Nanay mo? Tubig? Dato. dato oh. Malinis ito. May prutas diyan na ako. Ay, nanay, oh. Hmm. Sina, binigyan ko ng isa. Ang bola niya. Kaya daw na yung kakaridig ito. Dapat na kakainin mo prutas, nai, para na makaska ka. Kasi e na mga neros yan doon, oh. No? Nagbili ng prutas sila. I'm Abid from your from cell Thank you, Emma. Thank you, Emma, i Masarap sana pero ang hirap naman kainit. Mahal ang kilo so nga. Yes. Ayan, yung tatlo na yan, ang bili ko 39. Isa? 39. Grabe eh, ang mahal pala nito, may dito sa ano. Dalawang kilo. Tumala <laughs> <laughs> Ang Dara mo, sarap. Malaki kilo na ngayon. 15. Hmm? Dati mura lang yan, yan tas na. 12. Mm. Okay, ako sinii magluto gerasahi ang probot ang luto ibubuka itong di walay akong taba. tapos sa bawang at taba. damok bawang tapos gisang na ini may tugehin na taganay na sikat nga. ng gusto ko naman istimblang kasi pikanosay bawasay ano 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 bangos. Mm, ba ang mga nakatag? Sagatag. Sagakuan, sagahan. Binigyan ka ng bangos? Diyos ko, baka may na sa'yo. Lalaki? <laughs> Ayaw nga niya tanggapin. Kasi kung ano niya kilala. Yata ka Franklin. Ang Franklin pa, ina nung ito. Wala niya sara. May nagbigay pala siya ng bangos, baka maniligaw yun. Ako, naunahan mo pa ako magka-boyfriend ata, nanay. Bago nga nina kanina na pa-picture ka. May nag-kiss kay Nini, kay Diwata. Di, pasagdigan na itong siya kay Hustin. Nalagat itong siya, ipapabay. Binder Partil is Malulifana and hmm? Lores Thank you so much. Nakabasa ka pa si Tun. Tapos pula yung kailangan ako. Ay, yan tulog. Yan na ako haa. Atyan na ako mga aligi. Ay, hindi ito marasa. Hindi? Ang mga sabaw ay. Nanay, oh. Tak na, tak na. Ayaw mo na. Ayaw mo na. ang tiyan, na kanya nakakain. Ayaw na ni nanay. Ayaw mo pala. Buko pala. Ayan, ayan ang ano. Masarap ito? mm At ano yan eh, taba yan eh. Iyan ang gusto ng mga ano, Sayang niya pala yung... Inaong utal, nakakalungod. Ang buto sa'yo, mo akong di pa, pa. Ay, dak, na? Hmm. Watching from Taguig. Shout out sa lahat ng viewers natin, guys. Eh? Ano siya, nakikita mga besita. Oh my God, sarap. Nalaga pa At least gan si Ramgan. Bakit? Nakabangga kutsi. Ay. Kaya gyarihin na kanya latos, nakaabot na ng kuan. Tay-tay, Teresa, nakalpan. Ngani. Kay bikers. Ngani. Ganon talaga mga bikers. At least gan. Kasi ito na, pag binay ka, mamamatay ka, dito, na.

Ambil ka naman kumain. Oh, you know, Bilang para makita ng alimang malalaki. Kumitlak na aim mo. Ito frutas oh. May ito nya kinakataon na. Direkta. Sisira ga niya tiempo para ram. Baon ni Gina may tin siya ditil. Sisira ida. Ah. Gito ida nang tao pero puro unina. Ah, un biscuit. maya-maya dapat dapat maya-maya sih yang kau para nawa praktis katanya di nawa jangan, Kanang is dehatan itu kan rasa kawas kayak Boston, orang. nilag sa ginawa tubig. Inong tubig na ramay sa Ganon? Hmm. Hindi kasi ito, nag-ausente Basta di ka nakainom. Ako naman, ano? Bira ako minom ng tubig. Magkikubig Ay, kailangan man. Pag-inom Pag ka tubig. Sa pasakay, mag Tubig. Pagka alas mo, yung laso na at Hindi, one up na. Dari itong matinit ka tubig sa atin to di ba? Mapaso. Gandang gabi guys. Ang hirap kainin ng alimang. <laughs> Asaya. Uh, Ay, just to thank you. Hindi mo sa makain ng diretso. <laughs> Ito na, ano, sipsipin mo yung, ano, al al aligi tawag yan eh. Sa, Ang sarap ng kain natin. Ito yan na, ba't niya itong suka uli? Ba't niya pumuhas? May, Kasi hindi yan na ano si siya. Hindi na mamutan, kamot niya. Hindi mo man tutusun ko. Arnil Suruyo, kahusay ni Mana Paring. Taga San Ruki Ay karkunag, anak ito ni Rosalinda. Yung, sino, sino, sino nga koan Rosalinda? Kuwan. Uh, right. Si Rosalinda, kay kuwan, kay Dudoy. Anak yun. Aki laka kau selinda ngah kado doi. Tahu. Kau Oh oh per. Badau badau. Oh. Aau. Di mana selinda patut kau itu? Rosalia, Rosalia. Oh, Rosalia. Mama Nikior nak emosi pun sih dengan tu tu. Aisyah ni. Nama dia apa? Pak Rosa. Hey, mai itu pesai Rosi. Oh, uno. Hey, kuan. Satu ito, ni na Ibu dik mabait ah dokto basta na eh, si niya basta kakain ako may, sakit. may sakit siya Satu, yan, na Ibulong na uh -huh. Drama siya dun, kay. nga ay bonggo <laughs> no. na sa tay ko ni na udo ni ni daw na Busog na ako sa Mamaya naman to <laughs> Ora <akong> <laughs> <ba> ang ako pag ubos Tapos kuman oro <laughs> Nahilo na ako Tama na yan Nahilo na e ako <laughs> Eren sito niya nang Tama na yan baka sinasabi mo lang low no blood ka hindi ka nang <laughs> Imus-imus ka gano'n. Kaya nagpabis. si Mana Rosalinda. Ay, naku. Hindi naman naka ito nakapahanan. Hindi rin ito kuhan masyado. Very legit. It. Kuhan ito Electric. Ay, naku. Na high blood ako. <laughs> Ayoko na. Bigla akong nahilo. ay nako. Makan na ni okay. dito kay Ninong mamaya. Sa pili ko Salam. lang busog lusog. Ito 'yung labas natin to. Ano to? Wala na. Wala na rin. Wala na sini kayo. Kanta na ini kay Dumantong, kakae ni to Ito ito 'yung. Sana patens Kaya naman maraming salamat and shout out. O mayroon ka sa mga viewers natin for today's video. ginaw Giniginaw ka? Okay, I hate it.